Good morning and have a good day everyone. So this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Romania. Now I'll show you paano magtapon ng basura. Ay! Magtatapon ako ng basura. And salamat sa aking cameraman. Okay, let's go. Peoples. Okay, let's go. You can also. Maganda ang weather today, so kailangan kami magtapon ng basura. And pag-uusapan natin mamaya kung ano yung magkano magagastos natin papunta dito sa Romania as a nanny and domestic helper. And then malapit na tayo sa basurahan para itatapon ko ng mga basura. Let's go show you. Here we go. So guys, ang magandang weather ngayon kasi ang summer ay malapit na. Igagala ko kayo doon, malapit tayo sa beach. So, doon pag-uusapan natin kung ano yung pwede natin pag-usapan para clear at meron tayong magandang background. At makikita nyo yung kapaligiran dito sa Constanta, Romania. So, let's go! So, I'll showing you the view here. So for now, hindi pa ganun karami ang mga tao dito kasi medyo may kalamigan pa, mahangin, tapos yung init pa wala-wala. Pero wait tayo sa next month will be summer, so dito magiging puno na to ng mga tao at mga tourists. So see you next video. Let's go.
3.
So here we go. Nandito kami ngayon sa gilid na to para makahanap kami ng tahimik na lugar. So pag-uusapan natin kung magkano yung pag-apply papunta dito. Papakita ko muna sa inyo to. Go. Na camera. Pakita ko muna sa inyo dyan. Diba? Mga building. Oh, see? Ganda. Diba? Medyo malawak dito ang kanilang beach. Hindi lang dito, mas malawak pa to. Kaya lang dito kami mas malapit nakatira, doon banda. So, ngayon ay pag-uusapan natin kung paano pumunta dito. Una, maghanap kayo ng legit na agency. Pero kung nag-aalangan kayo sa ibang legit agency, pwede nyo po akong tanungin at baka may maitutulong ako. So, So, paano mag-apply papunta dito? Kailangan nyo pong magpasa ng inyong CV at video introductions. Pagkatapos niyan, maghintay kayo kung maselect kayo ng inyong employer. Kapag naselect kayo, doon na po ang mga next na tanong nyo kung magkano ang magagastos. So, ang ipiprepare nyo po is mga nasa 65 to 70,000 in pesos. So, in pesos lang po. Tapos, bahala na po kayo mag-convert kung saang bansa po kayo manggagaling. Katulad ng Hong Kong, Singapore, Macau o sa ibang bansa. Pero karamihan kasi ngayon, mas madali kasing makakuha ng mga applicant galing sa Hong Kong, sa Macau or Singapore. Sa Pilipinas, medyo may katagalan. And then sa Saudi or Dubai, di ko alam pero matagal kasi ang bigay ng visa doon. So dahil galing tayo sa Hong Kong, isi-share ko na lang kung ano yung mga experience ko. So paano ang process? Next na process is pag naselect ka na ng employer, i-prepare mo na yung NBI mo kasi nasa video ko na to pero marami pa rin nagtatanong kasi hindi nyo nasundan yung video ko na nasa Facebook, pero dito ko lang i-upload sa YouTube ngayon. So gagawa ulit tayo ng bago. So ang next ay NBI, passport. Ipapasa niya sa agency once na maselect kayo. Tapos magbabayad na kayo ng placement fee. Pero lagi niyong tandaan, ang placement fee hindi nalalayo kung magkano yung sahod dito sa Romania. Tapos, maghintay na kayo ng next process nyo para sa work permit. So, ang next naman na gagawin nyo, maghingi kayo ng referral letter sa agency para makapag-process kayo ng police clearance sa Hong Kong. Since sa Hong Kong ako, so yun ang sasabihin ko. Pagkatapos niyan, maghintay kayo na lumabas ang work permit nyo. Tapos, magpa-medical na kayo. So, sa Hong Kong, ang medical ko dati is 500 HKD. Mabilis lang yung process dyan sa medical. So, hihingi na naman kayo ng referral from agency para makapagpa-medical kayo. So, anytime, pwede nyong gagawin yan. And then next is inyong bank statement. Kailangan at least 3 months active siya. So, magkano ang pwedeng laman ng ating bank statement kapag ka nag-visa appearance na? So, kailangan nyo ng 40,000 in pesos above na laman ng bank statement. Pero hindi pwedeng biglaan. Kailangan monthly nyo siyang lalagyan. So, pwede nyong idaan yung sahod nyo dyan, tas pwede nyo na lang i-withdraw yung iba, tas magtira na lang kayo ng unti-unti hanggang sa makabuo kayo ng 40,000 above.
So, yan yung magiging requirements sa visa appearance. So, magkano naman tawag nito, so ilang months ang process. Since galing naman ako doon sa Hong Kong, mabilis lang ang process dyan sa Hong Kong. Inabot lang ako ng 3 months. So, pagkatapos niyan, in 3 months, naka-prepare na lahat. Sino magbabayad ng ticket? So, ang employer na po sasagot ng inyong ticket, transportation. Ang gagastusin nyo lang po NBI, placement fee, police clearance, medical, and then visa fee. So, may visa fee tayo dyan sa Hong Kong. Yan lang po yung ihahanda nyo. Tapos, pagdating naman po sa bank statement, after ng visa appearance, kung pwede na bang ma-withdraw. Yes po, pwede na po siyang ma-withdraw yung pera nyo pagkatapos ng visa appearance. So, mga ilang weeks bago makaalis pag lumabas na ang visa appearance. Let's say, pag lumabas na yung visa appearance nyo, schedule, like let's say ngayon, and then lalabas ang result next week. So, anytime pwede na kayo magpa-schedule ng flight papunta dito. So, ang next naman is, magkano ang may babayaran pa ba kapag nag-start na ng trabaho dito sa Romania? So far, wala na po. So, sagot na lahat ng employer, pati yung personal hygiene nyo, internet, lahat, sagot na ng employer. Wala kayo ibang gagastusin. So, kung meron kayong kailangan para sa personal nyo, magsabi lang kayo sa employer nyo. Kasi sagot na nila lahat. So, wala na kayong gagastusin. Maghintay na lang kayo ng sahod nyo. So, may day off po ba? Yes, meron po tayong day off dito once a week. So, ang day off natin dito once a week, depende sa employer kung anong araw ang bibigay niya sa inyo. Kasi, karamihan dito, every weekend is very busy. So, karamihan sa kanila, lalo na kapag ikaw ay newcomers dito sa Romania, bibigyan ka nila ng day off, papipiliin ka nila ng day off Monday to Friday. Hindi pwede ang weekend. Pero, kapag ka okay naman si employer na mag-weekend ka, nasa sa inyo na yan kung paano kayo mag-uusap ng maayos. So, next is, paano pag hindi ako magdi-day off, babayaran ba ng employer? Yes po. So, 100 lei or sa atin 1,100 in peso sa palitan. Yan yung magiging bayad sa'yo, double pay, kapag hindi ka lalabas, pag kailangan ka nila sa day off mo. So next, during the break time, you will pay or not? So about the during break time, kapag meron kang gustong pagkain na kainin, wala ka pong babayaran, mag-request ka lang po sa employer mo. Let's say, wala kang time magluto. So mag-request ka lang ng gusto ko pong ano, ganito, ganyan, sabihin mo lang kasi bibilhin nila yan. Kaya, go run here. So, ang next naman natin, okay, I think ito lang yung pag-uusapan natin sa ngayon kasi ito pa lang yung tanong nila. And the next naman is pag-uusapan ko yung know your rights as a domestic helper and nanny here in Romania. And then, Pag-uusapan din natin kung magkano naman, kung meron ba ditong tawag nito, part-time at kung magkano ang per hour ng part-time. Pero ito ay depende kung ikaw ay full contract or gusto mong mag part-time sa day off. So, that's it for today. Andito kami ngayon, nagagala-gala kami para makita natin yung view kapag summer. So ngayon, wala ganong tao, but in the summer coming, marami ng mga tao dito. Medyo mas maganda I think kumuha ng video at saka magala-gala. So see you on the next video. Abang-abang!